Nasa Pilipinas na ngayon ang dating PBA import na si Lester Prosper. Kung bakit, alamin natin sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Sa loob ng kanyang 13 taong karera, nakapaglaro na si Lester Prosper sa iba't ibang bahagi ng mundo. Noong 2019 at 2022, siya ang nagsilbing import ng Terrafirma Dyip sa PBA. Kahit dalawang conference lang ang nilaruan ni Prosper sa pambansang liga, hindi maikakailang napalapit talaga sa kanyang puso ang mga Pinoy basketball fans. Kaya naman kahit sa Indonesia na siya naglalaro ngayon, binabalik-balikan pa rin ni Prosper ang ating mga kababayan. Nitong Martes, sinimulan ni Prosper ang pagbisita sa kanyang mga tagahanga sa lungsod ng Pasay. Sa kanyang panayam sa PTV, ibinahagi ng basketbolista kung bakit hindi siya nagsasawang mag-abot ng positibong mensahe sa ating mga kababayan.
The impact that I've made off the court also with going into the barangays, going into the neighborhoods and just doing God's work, I call it, and a good deed, helping people know that they have a chance of making it out, and knowing that some of their idols are going to come back down to where they are and help them to have that mental attitude of being able to go forward. It's great.
Dinalaw din ni Prosper ngayong Miyerkules ang Barangay Villamor ng Pasay upang magsagawa ng basketball charity clinic. Samantala, nang tanungin naman si Prosper kung may balak pa siyang muling maglaro sa PBA, sinabi niyang bukas naman siya para sa posibilidad na ito. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.